For today's video mga kaibigan ay maglilinis tayo ng ating mass airflow sensor. Kasi nga ever since hindi ko pa siya nalilinisan, baka nga marami na ang carbon deposit dyan. Yan, so gusto ko sanang isali yung ating intake manifold, pero yung ating makina is mainit pa kasi nga galing ako ng biyahe. So kararating ko lang. So for today ay ito munang ating mass airflow sensor yung ating lilinisin. So ito yung nabili kong panlinis ng ating MAF sensor. So kararating lang nito. Ngayon ay bubuksan lang natin. So ito yung binili ko, electronic contact cleaner, tsaka ano ba to? Throttle body cleaner, tsaka Beta Gray. Itong electronic contact cleaner yung gagamitin natin sa paglinis ng ating mass airflow sensor. Hindi po advisable itong throttle body kasi nga medyo matapang siya para sa ating mass airflow sensor, baka nga masira kasi nga napaka-sensitive ng sensor na yan. So gagamit tayo nitong contact cleaner. Bago natin tanggalin yung ating MAF sensor ay tatanggalin muna natin itong ating negative terminal ng ating battery para iwas check engine tayo mamaya. So palagi nating tandaan na every time na may gagawin tayo dito sa ating engine, lalong lalo na sa electrical, ay dapat muna nating tanggalin itong ating terminal ng ating battery para iwas check engine. So yun lang po.
Ito na yung ating MAF sensor. So, ito yung lilinisin natin gamit ang nabili nating contact cleaner. Alala lang po, huwag nyo pong kakamayin o gagamitan ng anumang bagay itong porsyon na to, itong metal. Kasi nga napaka-sensitive niyan. Ngayon, pagkatapos nating mabugahan ng contact cleaner at masiguro natin na tuyong-tuyo na siya, so ngayon pwede na natin siyang ibalik sa kanyang posisyon. Tsaka babalik na din natin tong ating tinanggal na battery terminal kanina. So ngayon, papaandarin natin siya pagkatapos natin ibalik yung mga tinanggal natin kanina. Ayan. So titingnan natin kung mawawala ba yung kanyang check engine.
Ayan. So, success po yung naging paglinis natin ng MAF sensor. Huwag nyo lang pong dudukutin o papahiran ng anumang bagay yung napaka sensitive na portion ng ating MAF sensor. So again, thank you for watching this video. Maraming maraming salamat po. At huwag niyo ding kalimutan mag-subscribe.